Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Ito guys, isi-share ko ngayon yung limang mga maling paraan na ginagawa ng isang mga may anxiety at may depression. Unang-una guys, yung stop waiting. Stop waiting guys, yung lagi kayong nag-aantay kung kailan kayo mag-exercise, kung kailan kayo kakain ng masusustansyang pagkain, kung kailan kayo magantay ng magkaroon kayo ng mga exposure therapy na tinatawag, yung lumalabas kayo kahit na may konting hilo, may nararamdaman kayo, inaantay nyo, saka na lang, lagi nating sinasabi, saka na lang, sa mga susunod na araw na lang. Stop waiting for kung kailan nyo lang gusto or kung kailan lang nasa mood kayo. Unang-una guys kasi, ang isang may anxiety guys, kailangan meron kayong daily routine na tinatawag. Meron kayong mga healthy lifestyle na tinatawag para magkaroon kayo ng proper routine every day. Kasi pag nag-aantay kayo kung kailan nyo na lang gusto mag-exercise, kung kailan nyo na lang gustong lumabas, matatagalan kayo sa pagre-recover ng anxiety. Ang anxiety kasi guys, kailangan meron tayong ma-manage natin siya sa tamang paraan. Kung hindi natin siya ma-manage sa tamang paraan, mahihirapan tayong makarecover sa anxiety or depression. So, never wait kung kailan nyo lang gusto. You have to do it right now. Kailangan may mga routine kayo every day. Kailangan din meron din kayong schedule for the doctor na kailangan ma-check kung ano yung nararamdaman ninyo to make it sure na meron kayong pinanghahawakan na wala talaga kayong karamdaman. And then pangalawa guys, yung stop relying for assurance. Kailangan guys, wag nating i-rely yung ating recovery from other people. Kami guys, nag-guide lang kami, but do not rely sa other people, sa ibang tao, yung pagkakaroon ninyo ng recovery sa anxiety. So, napakamaling paraan guys yung ginagawa ng iba na nagsi-seek sila ng assurance sa ibang tao. Yes, we need psychiatrists, we need other people, we need coaching, pero do not rely on them para magkaroon kayo ng recovery. You have to do it to yourself kung ano yung mga paraan na pwede nyong magawa. Kagaya ng nabanggit ko sa ibang mga video ko, you have to know kung ano yung mga proper routine in the morning, kung ano yung mga kaya nyong gawin. Meron kayong dapat mga option to do things na pag hindi nyo pa kayang lumabas, then you have to do something at home. Yung mga pwede kayong mag-exercise sa bahay, pwede kayong gumawa ng mga activities sa bahay, yung mga gawaing bahay. So you need to stop relying on other people kasi ikaw yung nakakaalam kung ano yung nararamdaman mo. So, You have to get guidance from other people but do not rely on them. Huwag kayong mag-rely sa kanila para kayo ay magkaroon ng recovery. So, napakamaling paraan yun guys, yung pagre-rely or umaasa tayo sa ibang tao para tayo ay magkaroon ng recovery. So, wag natin kakalimutan na tayo pa rin ang gagawa ng paraan para magkaroon tayo ng recovery sa anxiety. And then, yung pangatlo guys, is stop forcing yourself para makarecover. Alright guys, every day nakakaramdam tayo ng mga physical symptoms ng anxiety. Napaka sobrang, sobrang hirap guys. Alam ko, pinagdaanan ko lahat yan. Lumalaban ako sa aking experience guys. Lumaban talaga ako para magkaroon ako ng recovery. Meaning, I do the proper way kasi wala ngang nag-guide sa akin noong una. So, sa akin, sa natuklasan ko sa sarili ko, na ako lang talaga makakagawa ng paraan. I read a lot also. Nagbabasa ako for me to get more like idea from about life, about ourselves, how to love ourselves more than before nung wala pa tayong anxiety. So napakahalaga guys yung wag nating puwersahin yung sarili natin na maka-recover tayo. In each day guys, meron tayong mga nararanasang hirap. Minsan okay, hindi ganong mahirap, minsan mahirap. May mga days na sobrang hirap talaga. And that's actually the cycle of anxiety. Nabanggit ko guys sa ibang mga video ko na may cycle ang anxiety. So never, never na puwersahin natin yung sarili natin na magamot tayo or makarecover tayo agad-agad. We should let our body, our mind, na magkaroon tayo ng natural recovery. It will heal in a long run. It will heal. I know, and you have to believe to yourself that you can do it. So, pag meron kayong mga plans or anything in your life, you still have to do it, but do not force yourself na makarecover na ako dapat ngayon kasi next year may gagawin ako. Makarecover na dapat ako ngayon kasi gusto ko nang mag-work. You have to let it happen naturally because the more you force yourself to recover, the more you get stressed. And so that's the reason why other people is still feeling yung mga physical symptoms. That's the reason na Mahirap bumalik yung natural nating nararamdaman noon, yung wala pa tayong nararamdaman. So, never, never force yourself na makarecover ka. Let it natural na makarecover. Kasi the more na nai-stress ka na makarecover, bukas sana maging okay ako, the more you get stressed. So symptoms, physical symptoms will come back. Physical symptoms will add more. So listen to what your body can do it. Okay? Like, makinig kayo kung ano yung kaya lang ng katawan ninyo. So, you have to believe in yourself also. Very, very important, guys, ang mindset natin, okay? Do not, never, never force, guys, yung sarili natin na makarecover tayo. It will heal, guys. Marami ang dumaan sa anxiety, maraming dumaan sa depression. So, do not give up. Do not ever force or compare yourself to other na may anxiety din. Okay? Meron tayong kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay, meron tayong kanya-kanyang stage ng cycle ng anxiety. And then, pang-apat, guys, yung stop lying down in bed. Okay, very important, guys, in the morning that do not lie down more. Pagkagising mo, you wait for like few minutes, bumangon ka na. Never check or Googling any symptoms again and again every day. Do not check or watch yung mga videos ng mga may mga sakit, yung mga drama na napapanood natin on video, mga kung ano-anong mga negative things about nakikita natin sa social media. So stop lying on bed and watch all those from social media, from Googling. So you have to do something early in the morning. Kailangan magkaroon kayo ng routine. Lagi kong sinishare yun sa inyo, guys. Kasi pag nakahiga kayo sa bed, pagkagising nyo and nagche-check kayo ng social media, it's not good, guys. From my experience, hindi siya nakatulong. The more na nakakaranas ako na ng mga physical symptoms, the more na nag-iisip ako. When I go for Googling, when I go for social media, it doesn't help at all. So, make it sure, guys, na paggising nyo, meron na kayong mga routine na gagawin. Okay? And then, panglima, guys, stop living sa buhay na toxic life. Very important, guys. Sa aking karanasan, guys, alam ko sa iba, nakaranas sila ng mga, how do you call that, kapighatian, mga very, very dramatic past life sa bawat isa sa atin. Sa mga may anxiety, guys, meron tayong pinanggagalingan ng stress sa buhay. Pero Kailangan i-avoid natin. Stop living sa toxic life. We have to change now our mindset. We have to change the life, the toxic life na noon na dinanas mo bago ka pa lang nagkaroon ng anxiety. Yung iba guys, dumanas ng maraming mga kalungkutan sa buhay noon. So, right now na nakakaranas kayo ng anxiety, you have to make it sure na you live life in a positive way na. Avoid yung toxic life, avoid yung mga toxic people, toxic lifestyle. Hindi ko na isa-isahin guys. Alam ko sa iba dyan guys, dumanas ng mga kalungkutan, umiinom sila araw-araw dati, naninigarilyo, nagkaroon sila ng mga hindi magandang mga lifestyle noon. So, right now na nakakaranas na kayo ng anxiety, do not go back in the toxic life. Make it sure na ngayon magkaroon na kayo ng healthy habits, and enjoy life in a healthy way. Enjoy life. You can enjoy life in a healthy way. You don't need those things na mga nakakasagabal sa buhay. It doesn't help, guys. Sa recovery talaga kailangan mo ng magandang healthy habits, positive life lagi, and make it sure na you have to have your, you know, you take care of yourself. Very, very important, guys. So, never forget yourself. Alam ko yung iba dyan, guys, noon, mas nakapokus tayo sa ibang tao. So, now na meron tayong anxiety, focus on yourself first. Love yourself and never forget yourself that God will heal you. God will be your best friend ngayong lumalaban ka sa anxiety and depression. And ask kami sa mga YouTube na gumagawa ng YouTube channel sa mga kami na naka-experience ng anxiety symptoms. It's nagiging guidance lang kami sa inyo, but you have to have your own way how you recover from this anxiety. So, yung nabanggit kong lima guys, wag ninyong kakalimutan kasi yun yung nakatulong talaga sa akin for me to recover from anxiety. Napakahirap guys, pero laban lang, okay? And I'll see you on my next video. Bye guys!